Ito na nga, Kim Chiu and Paulo Avelino pupunta ng ibang bansa para magbakasyon. At tuloy-tuloy na nga ang kasiyahan ng mga netizen at tagahanga nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Matapos isapubliko na ang kanilang tunay na relasyon ngayon na siyang kinakiligan naman talaga ng netizen at mga kaibigan ng dalawa. Hindi din naman kasi inaasahan ng karamihan na magkakatotoo ang kanilang hinihiling para sa dalawa. Sa kabila ng mga sunod-sunod nilang pagpapakilig ay may pinahabol pa ito. Ayon kasi sa isang source ay magbabakasyon umano sa ibang bansa ang aktres at ang aktor na silang dalawa lang. Kaya naman inulan ng mga positibong komento ang balita na ito na siyang pinagmumulan muli ng pag-iingay ng mga netizen. Talagang kaabang-abang ang mga pangyayari sa dalawa, at habang tumatagal ay mas lalo silang kinababaliwan ng mga netizen.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.